Magandang araw. Nagsisimula ang mga kaganapan sa pelikula sa isang pianista na si Remy, na ikinukwento ang kanyang kwento habang tumutugtog ng piano. Ikinwento niya na nagtatrabaho siya sa isa sa mga pinakamagarbong restaurant, kung saan nagtitipon ang mga mayayamang tao mula sa iba't ibang bansa. Malapit ng mag-30 anyo si Remy at nabubuhay siya ng may mga limitasyon dahil sa kanyang trabaho, isang trabahong pumipigil sa kanya na tuparin ang kanyang mga pangarap dulot ng kakulangan sa kita. Kinabukasan, nadiskubre ni Remy na naghahanda ang kanyang kasintahan na si Martin na magtrabaho bilang modelo para sa isang photographer. Tumanggi si Martin na ipakita sa kanya ang larawang kuha sa trabaho, at tila nagkakabuwag na ang kanilang relasyon dahil si Remy na lamang ang nagsusumikap magmahal, samantalang nayayamot si Martin ang kanyang trabaho. Sinubukan ni Remy na iligtas ang kanilang relasyon sa pamamagitan ng paglalaan ng oras para sa kanya, ngunit nabigo siya dahil maraming bagay ang kailangan ni Martin na hindi niya kayang ibigay. Ipinaliwanag ni Martin na ang kakulangan sa mga bagay na iyon ang dahilan kung bakit nawala ang sigla ng kanilang relasyon. Sinabi rin ni Martin na magiging daring ang kanyang photoshoot dahil ang hanap ng mga photographer ay mga batang babae. Humingi siya ng dagdag na pera kay Remy para sa pamasahe. Ibinigay ni Remy ang huling perang papel na meron siya at habang tinutulungan siyang paandarin ang sasakyan, nakiusap si Remy kay Martin na manatili sa kanyang tabi, sabay pangakong maghahanap siya ng mas maayos na trabaho. Subalit, ang tanging tugon ng babae ay ang hiling na bayaran niya ang sasakyan. Pagkaraan nito, nawala ng kontrol sa preno si Martin, tumama ang kotse sa isang truck, at agad siyang nawala. Dumating si Remy sa lugar ng aksidente kung saan sinusubukan ng mga pulis na ilipat ang labi ni Martin. Kinahapunan, bumalik ang anak ni Martin na si Marion, at sa pag-aalala, sinabi ni Remy sa kanya na hindi na makakabalik ang kanyang ina. Kumain si Marion sa tabi ni Remy at napansin ang kakaibang kilos nito, pero hindi nakuha ni Remy ang lakas ng loob upang ibunyag ang buong katotohanan tungkol sa pagkawala ng kanyang ina. Pumasok si Remy sa kwarto ni Marion upang tingnan ang ginagawa nito. Humingi siya ng papel at tahimik na pinagmasdan ang bata habang iniisip kung paano niya ipapaliwanag sa sulat ang nangyari. Sa liham, ipinaabot niya na puno ng mahihirap na sandali ang buhay, ngunit hindi ito dahilan upang mawalan ng pag-asa, at pinasiguro niyang maaasahan siya ni Marion at palagi siyang naroroon para sa kanya. Sinabi ni Remy kay Marion na lalabas siya upang bumili ng ilang gamit, at hiniling na basahin niya ang liham na iniwan sa mesa. Pagbalik niya, nadatnan niya si Marion na nakaupo at nagmumuni-muni, inakala nitong biro lamang ang sulat, ngunit sa kalaunan ay naunawaan niya ang katotohanan. Dumaloy ang luha ni Marion sa matinding dalamhati sa sinapit ng kanyang ina. Ayaw nang bumalik ni Marion sa kanyang tunay na ama at nakiusap kay Remy na payagan siyang manatili sa kanya. Agad namang pumayag si Remy. Kalaunan, nakilala niya ang ama ni Marion at sinabi ang tungkol sa pagkawala ng ina nito. Akala ng lalaki ay isang biro lang ito, pero ipinaliwanag ni Remy na alam na ni Marion ang nangyari. Nagtanong ang ama kung kanino mananatili si Marion ngayon, at sinagot ni Remy na si Marion na ang magpapasya. Sinabi rin ni Remy sa ama ni Marion na tila masaya ang bata sa kanyang tahanan dahil malapit ito sa kanyang mga kaibigan at paaralan. Ngunit iginiit ng ama na siya pa rin ang magpapasya, at inutusan si Remy na ihanda ang mga gamit ni Marion dahil babalikan niya ito kinabukasan.
Pag-uwi ni Remy, sinalubong siya ni Marion na handang tumulong sa kahit ano, ngunit labis ang pag-aalala ni Remy kaya't nawalan siya ng ganang kumain. Kinabukasan, dumating ang tunay na ama ni Marion upang sunduin ito. Sa pagdating ni Marion, naramdaman nitong pinagtaksilan siya ni Remy dahil nangakong hindi siya iiwan. Kaya't umalis siyang kasama ang kanyang ama. Ilang araw ang lumipas, lalo pang nadama ni Remy ang matinding lungkot. Hindi niya alam kung ano ang nangyari kay Marion at hindi niya kinaya ang pakiramdam, kaya't nagpasya siyang tawagan ito. Sinagot siya ng bata ng walang imek na siyang ikinagalit ni Remy. Sinabi niya na matagal na siyang nag-aalala, mahigit 15 araw, at inamin na ang desisyong ginawa niya noon ay bunga ng matinding pressure. Nang mapansin niyang hindi sisigot si Marion, sinabi niya sa kanya na labis niya itong namiss noon. Matapos ang tawag, bumalik si Remy sa kanyang trabaho. Subalit makalipas ang ilang sandali, hindi niya napigil ang lamunin ng lungkot. Nagsimula siyang tumugtog ng piano upang maibsan ang kanyang damdamin. Ngunit sa halip na maunawaan, hindi siya sinangayunan ng kanyang boss, at sa halip na hikayatin siya, siya'y pinatalsik. Umuwi siya sa bahay, talunan at malungkot. Laking gulat niya nang makita si Marion na dala ang kanyang mga gamit. Nagpasya itong manirahan sa kanya. Agad siyang niyakap ni Remy, sabay sabing dapat silang magtulungan upang mapagtagumpayan ang pinagdaraanan. Kinabukasan, dumating si Charlie, ama ni Marion, na naghahanap sa kanyang anak. Sinabi ni Remy na nasa silid si Marion. Ipinaalala niya sa ama na si Marion mismo ang dapat magpasya sa kanyang direksyon sa buhay. Ngunit hindi ito pinakinggan ni Charlie. Iniutos niya kay Marion na mag-empake at sumama sa kanya. Tumanggi si Marion. Aniya, ito na ang kanyang tahanan. Kung pipilitin siyang sumama, siya'y lalayo. Nag-aalangan si Charlie, hindi alam ang gagawin. Ipinaliwanag ni Remy na hindi na bata si Marion, siya'y malaya nang gumawa ng sariling desisyon. Umalis si Charlie, bagamat tiniyak niya na si Marion ay babalik rin sa kanya balang araw. Tiniyak din ni Remy na ituturing niyang parang sariling anak si Marion. Sa gabing iyon, tinanong ni Remy si Marion kung bakit siya bumalik. Ang sagot ni Marion, hindi kita kayang kalimutan. Gusto kong makasama ka. Sinabi ni Remy na nawalan siya ng trabaho at hindi na makapagtaguyod. Ngunit nag-alok si Marion ng solusyon, siya ang maghahanap ng paraan. Nais niyang magtrabaho bilang tagapag-alaga ng bata, habang si Remy ay maaaring magturo ng piano lessons. Lumipas ang ilang araw, nagsimulang kumita si Marion sa pangangalaga ng bata. Ngunit nag-aalala si Remy, napapabayaan na nito ang kanyang pag-aaral. Bukod doon, napansin niyang tila may bumabagabag kay Marion. Minsang kinausap ni Remy si Marion. Dito inamin ng dalaga na may kakaiba siyang nararamdaman parang pagkalito dulot siguro nito na lumalaki na siya. Sinubukan ni Remy na ipaliwanag, marahil dala lang ito ng kabataan mo. Normal lang yan sa panahon ng pagbabago. Ngunit tinanong siya ni Marion, ikaw ba, may nararamdaman ka rin para sa akin? Tahimik si Remy. Tapat niyang sinabi, hindi ko kayang tingnan ka sa ganoong paraan.
Mas matanda ako, at hindi ito tama. Muli, ipinaalala ni Marion na hindi na siya bata. Umalis siyang masama ang loob. Kinabukasan, muling kinausap ni Marion si Remy. Napag-isip-isip daw niya ang kanilang pag-uusap. Aniya, hindi niya ito mapigil ang mahalin siya. Kapag nakita ito, bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Ngunit si Remy ay muling nagpaliwanag. May hangganan ang nararamdaman natin. Hindi ito ang tamang panahon. At higit sa lahat, gusto ko lang na maprotektahan ka. Sa sumunod na gabi, natagpuan ni Remy si Marion sa kanyang silid. Pinakiusapan niya itong matulog sa sala. Ngunit bago siya umalis, tinanong siya ni Marion, anong kulang sa akin para hindi mo ako makita bilang isang babae? Walang sagot si Remy, ngunit sinabi niya, Marion, hindi ka pa handa. At hindi ko kayang masaktan ka. Sagot ni Marion, gusto ko lang na maranasan ang pagmamahal. Gusto kong makasama ang isang taong mapagkakatiwalaan ko. Noon, pinapakinggan ko ang ina ko tuwing gabi, mula sa kabilang silid. Sinasabi niya, mahalagang maranasan mo rin ang pagmamahal, bago pa maging huli ang lahat. Pagkatapos ay marahan siyang lumapit kay Remy. Tumanggi si Remy, ngunit nagpumilit si Marion na manatili sa kanya dahil alam niyang ganoon din ang nararamdaman ni Remy. Makalipas ang ilang sandali, lumapit ang guro kay Marion at sinabi sa kanya na napapansin niyang iniiwasan niya ang lahat at sobrang distracted niya, hindi pa siya kumakain ng kahit ano. Tinanong siya ng guro kung may gusto ba siyang sabihin, ngunit nanatiling tahimik si Marion. Ilang araw ang lumipas, kinausap ng doktor si Remy at ang ama ni Marion. Ipinahayag ng doktor na may mild anemia si Marion at nagreseta ng gamot, pati na rin ang payo na magbago ng kapaligiran, gaya ng pagstay sa kabundukan. Ngunit nabahala si Marion dahil ibig sabihin nito'y lalayo siya kay Remy. Kinaumagahan, sinamahan siya ni Remy sa istasyon upang salubungin ang kanyang ama. Humiling si Marion ng isang bagay na hindi niya matanggihan, isang halik. At ibinigay ito ni Remy. Kinabukasan, dumating ang may-ari ng inuupahang apartment ni Remy kasama ang kanyang asawa. Pinalayas siya sa apartment dahil ilang buwang hindi nakabayad ng renta. Napilitan si Remy na tumuloy sa bahay ng kaibigan. Sa gitna ng Kapaskuhan, nawala ng pag-asa si Remy at hindi na napigilan ang pag-inom. Ngunit nagbago ang lahat nang tawagan siya ni Marion. Sinabi ni Marion na hindi siya masaya at inamin niyang mahal na mahal niya si Remy. Tinugon siya ni Remy ng pareho, hindi niya alam na naririnig siya ng asawa ng ama ni Marion. Nangako si Remy na patutunayan niyang mahal niya si Marion. Kinuha niya ang kotse ng kanyang kaibigan at nagtungo sa lugar ni Marion. Lumabas si Marion at hinalikan siya. Nagtanong si Remy kung may kafe sa lugar, ngunit iminungkahi ni Marion na maghanap na lang sila ng hotel, nais daw niya ng pribadong oras kasama siya. Nagustuhan ni Remy ang ideya. Nakahanap sila ng kwarto, ngunit kinakabahan siya, hindi siya nakapaggupit ng buhok o ahit dahil kapos sa pera. Ibinigay ni Marion ang kanyang ipon upang makabili siya ng pang-ahit. Nagpaalam muna si Marion para hindi mahalata ng kanyang ama, ngunit tiniyak niyang babalik siya. Pagbalik ni Marion sa hotel, nadatnan niyang natutulog si Remy. Nahiga siya sa tabi nito ng tahimik. Nagising si Remy at tinanong kung ano ang iisipin ng yumaong ina ni Marion sa ginagawa nila. Sinabi ni Marion na matutuwa ito dahil masaya siya. Kinausap ni Remy sa isip ang ina ni Marion, sinabing pinilit niyang iwasan si Marion pero naging mabait siya rito at mukhang masaya naman ito sa kanya. Ilang araw ang lumipas, sinamahan ni Marion si Remy sa isang lumang bahay.
Ipinaliwanag ni Remy na hindi sila magtatagal roon dahil GGB na ito sa loob ng 6 na buwan. Tinanong siya ni Marion kung naisip na ba niyang matulog silang magkasama. Hiningi ni Remy na limutin na ang nangyari sa kanila. Pumayag si Marion, ang gusto lang daw niya'y manatili sa tabi ni Remy. Ipinaliwanag ni Remy na gusto niyang lumaki si Marion ng normal, magkaroon ng mga kaibigan, ma-in love sa kaedad niya. Makalipas ang ilang araw, bumalik si Remy sa pagtugtog ng piano at bahagyang bumuti ang kanyang kalagayan. Ngunit pag-uwi niya, may nakita siyang motorsiklo sa labas. May lalaking bisita si Marion. Nagalit si Remy pero sinabi niyang buhay ni Marion iyon. Ngunit sagot ni Marion, siya'y para lamang kay Remy. Isang araw, nilapitan ni Remy si Marion at sinabing pagod na siyang maging bayani. Sinabi ni Marion na mahal niya ito, at gusto niyang makalimutan nito ang lahat. Biglang dumating ang tunay na ama ni Marion, at namutla si Remy sa pagkabigla. Inanyayahan siya ng ama ni Marion na uminom. Dumating si Marion at tinanong siya ng ama kung bakit ganoon ang suot niya sa 10 oras ng gabi. Sagot ni Marion, bagong gising siya, hindi pumasok dahil may sakit ang guro. Iminungkahi ng ama ni Marion kay Remy na magtrabaho bilang pianist sa kanyang club. Pagkaalis nito, nagyakapan sina Remy at Marion, hindi nila alam na may lalaking nanunood sa kanila mula sa bintana. Bigla ring bumalik ang ama ni Marion at tinanong kung magkasama silang natutulog sa isang kama. Nainis si Remy at tinawag siyang baliw. Humingi ng paumanhin si Charlie at umalis. Sinabi ni Remy kay Marion na natatakot siya, parang may nakamasid sa kanila. Isang araw, dumating si Marion na balisa. May sakit daw ang batang inaalagaan niya at wala ang mga magulang nito. Tinawag ni Remy ang doktor pero wala siyang pambayad. Nangutang siya sa asawa ng kaibigan at ibinayad sa doktor. Dumating ang ina ng bata, natuwa sa ginawa ni Remy, at binigyan siya ng malaking halaga. Napansin ni Remy na ang babaeng si Charlotte ay marunong tumugtog ng piano. Nagsimula siyang humanga rito at tinanong si Marion kung sino siya. Sinabi ni Marion na si Charlotte ay diborsyada at mag-isang namumuhay kasama ang anak. Kinabukasan, dumalaw si Remy sa bahay ni Charlotte para kamustahin ang bata. Mahaba ang naging usapan nila. Pag-uwi niya, hinarap siya ni Marion at sinabing alam niyang dumalaw siya kay Charlotte. Alam din niyang gusto ito ni Remy. Inamin ni Marion na mahal din niya si Remy at nais siyang pakasalan, pero alam niyang imposible ito. Kinabukasan, magkasama silang nanood ng piano performance ni Charlotte. Sinabi ni Marion na lalayo siya sa buhay ni Remy, hindi siya makikialam sa pagitan nila ni Charlotte, ngunit dadalaw siya kapag namimiss niya si Remy. Pumayag si Remy. Nagdesisyon si Marion na tumira sa kanyang ama, habang si Remy ay nagtungo sa bahay ni Charlotte upang hanapin si Marion. Pumasok siya sa silid ni Charlotte at doon siya inimbitahan ng babae. Dito nagtatapos ang pelikula.